One, two, three, go.
Grabe, hirap. Sapalaran. Sapalaran. Baliktad pa. Sapalaran to, mga idol. Ayan. Buo pa to. Hawakan natin ito, mga idol. Layo mo. Kulan na natin, mga idol. Ito mabuo, mga idol. Swerte. Ang tumama sa lotto. Napakahirap nito, mga idol, no? Dito tayo sa winding na gabuhok, mga idol. Wala kang tiyaga nito, mga idol. Wala na. Kailangan dito timing. Tester natin, mga idol, itong ano niya. So ito, mga idol, lagyan natin ito ng ano, capacitor. So wala to siyang fuse, mga idol. Tingnan natin ito, mga idol. Ping, ping, oh, mayroon. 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 Diba? Ulit, ulit ito. Ano dyan? Oh. Ayan, oh. Tingnan mo, mga idol. Mayroon. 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 Meron. Oh. Diba? Testing natin, mga idol, kung ikot na talaga ito. Sapalaran to, mga idol, oh. Mga gawa, mga idol, na hindi natin malaman kung mabuo pa. Dahil nandito tayo sa napakasila na bagay, oh. Yan. Yan. Dito tayo sa ano, mga idol, sa dilubyo. Na hindi natin alam kung titino pa o hindi. Ba? Napakahirap, mga idol. Rod, mga idol. Buo pa. Itong mikot pa ba to? Ayan, mga idol. Isip mo muna yan.